Kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ni Mama Mary tuwing September 8, binibigyang pugay ng mga San Joseño ang Birheng Maria sa Tanglawan Festival sa pamamagitan ng makulay, mabulaklak at makabuluhang Marian Exhibit dito sa Star Mall, City of San Jose del Monte. Maria, kaagapay ng pamilyang San Joseño sa pagsunod kay Kristo. Yan ang tema ng pagbubukas ng Marian Exhibit na pinangunahan mismo ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, kasama ang mga city councilors, barangay chairpersons, department heads ng lungsod, Star Mall heads, kamarero at iba pang mga deboto ng Birheng Maria. Sa banal na misa, pinaalala ni Father Von Tetangco ng San Lorenzo Ruiz Parish ang kahalagahan ng pagdiriwang ng Marian Exhibit at pagsunod sa utos ng Diyos.
Mapalad ang sumusunod sa utos ng Poong Diyos.
Sinundan ito ng pagpuputong ng korona sa imahe na pinangunahan nina Mayor Arthur Robes at Ate Rida Robes, kasunod ng prosesyon ng Birheng Maria at ribbon cutting bilang hudyat ng opisyal na pagbubukas ng Marian Exhibit para sa publiko. Para sa Ate ng Bayan, Ate Rida Robes, ang kanyang debosyon kay Maria ay nagsisilbing gabay at inspirasyon para sa pagtahak tungo sa isang maliwanag at maunlad na bukas.
Mahalaga ito dahil ito po'y nagbibigay ng gabay sa ating lahat, liwanag sa lahat ng kung ano man ang meron tayo.
Ang kamarerong si Nanay Baby naging emosyonal pa dahil bukod sa taon-taong pagsali ng kanyang imahen sa Marian Exhibit, ito rin ay bahagi ng kanyang panata.
Masaya, higit pa sa buhay ko. Isang kalugod-lugod sa kanilang mag-asawa. Pag nakita nila lahat, parang sa palagay nila lahat, lagi silang nasa langit. Wala akong hiningi na hindi niya ibinigay.
Si Richie naman, ito daw ang kanyang pangalawang pagkakataon na maisali ang kanyang imahen at laking tuwa daw niya dahil sa ganitong paraan ay mas napapalalim ang pananampalataya ng mga San Joseño.
Ito po ay nagbibigay ng pag-asa sa mga tao. Sila po ang nagbukas ng pinto para po sa espiritual na gawain ng ating lungsod.
Si Attorney Jeffrey Reyes mula sa bayan ng Santa Maria, dumayo pa upang masilayan ang makukulay at magagandang imahen ng Birheng Maria.
Napakaganda po nitong nangyayaring Marian exhibit po na to dito. So, gaya po namin, galing po kami ng Santa Maria, Bulacan. So, dumayo kami dito upang masaksihan po yung inyong exhibit.
Sa taunang selebrasyon ng Tanglawan Festival 2024, hindi nawawala ang pagdiriwang ng Marian Exhibit upang patuloy na ipaalala ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, na ang Birheng Maria ay kaagapay tungo sa isang mapagpala at masaganang buhay ng bawat pamilyang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si RM Oblianda, Public Information Office.